Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay ini-interview pa rin ni Kalingap Rab sila Miss Reychelle and Kuya Roel. Sabi ni Kalingap Rab kay Kuya Roel, "Ikaw Roel, paano mo mapaparamdam kay Reychelle na totoo yung nararamdaman mo kahit di mo pa siya kaya maligawan?" Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, "Siyempre, ah, paparamdam ko muna sa kanya na talagang may care ako sa kanya at sa pamilya niya. Uunahin ko muna yung sa family niya. Na sabi niya kasi priority niya kasi yung pamilya niya, kaya uunahin ko din muna yung tulungan. Pati rin siya." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
May tanong pa si Kalingap Rab sa dalawa. Sabi niya, "Reychelle, pag nagkikita ba kayo, alam ba ng papa mo? Nagpapaalam ba yan si Roel?" Sumagot naman si Miss Reychelle. Sabi niya, "Opo, wala naman pong problema kay Kuya Roel. Talaga pong nagpapaalam po siya kay Papa, kaya talagang makikita na nirerespeto niya po talaga si Papa at yung pamilya ko." Sumagot naman si Kalingap Rab at sabi, "Uy, grabe talaga, di ko alam yun ah. Palihim pala talagang dumadamoves yan si Roel."
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako
Dagdag pa ni Kalingap Rab, grabe yan Roel ah, iba ka na talaga, para kang silent but deadly. Kinilig naman si Kuya Roel. Dagdag pa ni Kalingap Rab, tahimik lang yan pero may ginagawa na palang mga moves kila Reychelle. At talagang nagpapapogi points. Natawa naman si Kuya Roel at si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
May tinanong muli si Kalingap Rab kay Miss Reychelle. Sabi niya, di ba Reychelle, sinasabi mo na hindi ka pa ready magpaligaw kasi may mga priorities ka pa katulad ng pag-aaral mo pati pagtulong sa mga kapatid mo, lalong-lalo na sa papa mo. Gaano katotoo yun? Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, syempre, totoong-totoo po yun, walang halong biro po yun. Um, di po talaga ako nagpapaligaw kasi para sa akin, yung pag-aaral ko po talaga yung pinaka-importante muna.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Nagtanong pa muli si Kalingap Rab kay Miss Reychelle at sabing, di ba nabanggit mo sa amin nakaraan na may nanliligaw sa iyong iba? Paano yun? E di ba nag-aaral pa kayong dalawa? Paano yung katayuan nyo and yung setup nyo kung manliligaw siya? Sumagot naman si Miss Reychelle, hindi naman po yun nakakaabala sapagkat alam ko pa rin po yung priorities ko at hindi ko po masyado iniintindi yun. And nandyan lang po siya, naghihintay pa rin. Biglang tawa ni Miss Reychelle. At biglang sumabat si Kuya Roel at sabing, nako, iwan mo na yon. Natawa naman si Kalingap Rab and Miss Reychelle sapagkat halatang halata na ayaw na ayaw ni Kuya Roel sa isang manliligaw ni Miss Reychelle o kakompetensya ito ni Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Ang message naman ni Kuya Roel kay Miss Reychelle tungkol sa bagay na yon ay, sa akin lang ha, irerespeto ko naman yung desisyon mo, Reychelle, and susuportahan kita. And gagalangin ko yon kahit ano man maging desisyon mo. And then sana, ibigay mo lang rin sa akin yung tiwala mo dahil handa naman ako na tumulong sa kahit anong panahon at anong oras. Especially sa'yo at sa pamilya mo. Kinilig naman si Miss Reychelle. Talagang naghihirap talaga si Kuya Roel upang makuha ang kanyang tiwala.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Pagkatapos ng mga ilang tanong ni Kalingap Rab para sa dalawa, ay talagang na-touch siya kay Kuya Roel sapagkat nakikita niya daw na talagang tunay ang nararamdaman nito para kay Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Sabi pa ni Kalingap Rab, Reychelle, alam mo, ngayon ko lang to naramdaman. Yung habang nagsasalita si Roel, ramdam na ramdam ko talaga na ang lakas ng tama niya sa'yo. Talagang totoo yung nararamdaman niya sa'yo. Ano bang pinakain mo kay Roel? Natawa naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang?
Sinabi din ni Miss Reychelle na natutuwa siya sapagkat nandyan pa rin si Kuya Roel at hindi sumusuko. Basta para sa kanya ay lahat daw ng pagkakataon o mga pangyayari katulad ng pagbo-boyfriend at pagpapaligaw ay may tamang oras. At sa tingin niya ay hindi pa yon ang oras sa ngayon. Nagtanong pa si Kalingap Rab kay Miss Reychelle. Sabi niya, Reychelle, kung sakaling eighteen ka na, papayag ka ba na magpaligaw na? Sumagot naman si Miss Reychelle at ang sagot niyang ito ay hinangaan talaga ng mga viewers. Sabi ni Miss Reychelle, sorry po pero kahit eighteen na ako, hindi pa rin po ako magpapaligaw eh. Kasi nag-aaral pa rin po ako noon at talaga ang goal ko po ay makapagtapos ng pag-aaral at makatulong sa aking pamilya. Lalong bumilib si Kuya Roel at si Kalingap Rab kay Miss Reychelle. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!